Sondern übernehmt ihn und kann es lagen, neben sich auch aufzunehmen. this is the answer to every day Hi mga kabesh. So tinayo guys yung mga yung mga na order ko na naman today kasi dumating yung aking uh, parcel sa pinag-order ko. Alam yung, akala ko ito is yung babasagin siya or maganda yung quality pero nakita ko siya ngayon ganito lang pala siya. Ito yung lalagyan ng pang ano, pang toothbrush. Ayun, kung magto-toothbrush ka, ilalagay mo sa si ibabaw ng lababo, ilalagay mo dito, pwede mo siyang takpan, pwede mo siyang gawing baso. Pero hindi naman siya ganoon kamahal, pero it's okay lang din. O, di ba? Paano ba Oh, ano ba 'yon? Paano ba Bala na siya. Next. Taran! Ayan, tingnan natin. Order na ako ng order. Hindi ko alam kung ano yung mga ko order ko. Pa. ay yung mga dumadating. So, off ulit natin. Ano kaya to? Di ba? Ah, okay. I know na. Ito yung para sa... Eh, order order pala ako nito. Ito siya mga kabesyo. Hmm order pala ko nito I mean. kasi plano ko itong ilagay sa um, ilagay doon sa hagdanan eh. para if ever na kay, hindi switch yung ilaw namin sa taas o kay sa baba pag aakit ka o bababa ka never ka na mag switch ng ilaw kasi sensor na siya automatic na siyang ilaw so itry natin to siguro sa Pinas ayan So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anin So, try natin itong anin na to sa Pilipinas. Ayan, sa agdanan po namin. Sensor siya. So, next is... Ano to? <laughs> oh, Pinag-order ko talaga. Ay, mga kabisyo. I-open na lang natin ito. Kung ano itong laman na ito. Kasi ang pinag-order ko kasi is para lang sa ano sa bahay yung magamit ba. Kahit wala na akong gamit. Ano ito? Ah, alam ko na. Ito yung double side tape na ikabit mo lang sa pader o kahit saan mas makapit na siya. So, hindi ko na kailangan ng sketch tape, ganun, napakiging tape, whatever. Ito na lang siya. So, 200 pieces po yan. Ayan. Tapos, ang pa- belt. Ayan, nag din ako ng belt. Tatlo to. Sa mga kapatid ko dyan, na walang belt, o pamaking ko na walang belt. Ayan, pag- pag ito kasi ito, try ko lang siya kung kasi sa akin. And then I use it. Kasi yung belt ko kasi sira na. May bago akong belt kasi ayoko ko siyang gamitin. Baka maging luma yung aking belt ko. Diba? Kaya yung bagong belt ko ayaw kong gamitin. Kaya bumili na ako ng bago. Diba? <laughs> so ito yung unang daw. Ayan. So i-open natin. Actually parang ano ito. Nung ko lang dun sa piece pour. Ay, ganito pala siya. Akala ko, pla ano siya, bakal. Hindi pala siya bakal. Plastic pala siya. Ang plastic mo, boy. Diyos ko, plastic pala siya. Ano ba to? Ganyan. Tsaka to Plastic pala. Akala ko is bakal siya. Hindi pala, ano, hindi siya pala bakal. Plastic. Ayan. So, ganito siya. Ay, mali. Dapat ganoon Ayan. Pero, itatry ko siya bukas. Ito. Ibalik ko siya bukas. So, try natin. Paano ba ito gamitin? Hmm. Ah, ganito lang pala siya gamitin mga kabeshi. Actually, hindi ako satisfied. <laughs> Pero okay lang siya. Pagtyagaan. Diba? Pagtyagaan lang natin itong belt na to. And then, Ano naman to. <laughs> ano to ako okay, pinag-order? <laughs> Alam yung mga kabeshi, hindi ko talaan ta ko yung mga pinag-order. Pwede Double side tip ulit. Akala ko, malalaki siya. Hindi pala. Malit lang siya. Ano ba naman to? Ano to? Scam? Mga scam kayo ah. So, tatlo siya Ito yung mga ano, pang likit sa sa mga anik-anik sa pader Para nga natin mag-tornelio. Ito yung ilong ko. At syempre, tara! Bumili ako ng damit ni nanay. Ayan. Pang, ano niya, pang bahay. Pang tulog. Pang tulog ni mother. Letter S. Pero hindi ko siya bubuksan. Ito. Ito yung regalo ko sa nanay na Christmas. O kay New Year. Ayan. And then... Ano to? Bumili din tayo ng para sa bisikleta or para sa motor. Kung magbumotor ka o magbibisikleta ka, ayun Ilalagay mo lang to. So, open it natin. Kung maganda ba siya. Ay, ganito pala siya. Waterproof. Ito yung ano niya. Kasi okay, pasok ng cellphone. Kasya po ang Android. At kasya din po ang buong bahay nyo dito. <laughs> Basta. Paano na ba ito? Okay. So, ayan mga kabeshi. And then, ayan, dalawa yan. Dalawa. Magkaiba lang siya ng style. Padala ko yan sa Pilipinas. And then, ito naman mga kabesh. Ito yung sa mga um, double side tip din siya pag mayroong kayong saksakan para hindi na siya nakakalat. Yan yung lang sa pader. Ayan. Basta kayo na maumunawad. <laughs> pader umpader. pader. Ito siya. Bali, ilan yung kinuha ko kasi. And then, ano ba ito? hindi ko alam ano to ah ito yung cord kung nagpagwa po kayo ng ano ng mga saksakan switch extension di ba nakakat lang yan sa ano sa sa flooring o kaya sa floor eto ang gagamitin nyo ngayon at hindi naman nakakalat ng inyong mga wire kasi pwede niyo siyang idikit dikit pag ganon tapos ipaikot niyo siya ganon o oh. di diba kayo na umintindi doon sa si explanation <laughs> marami pala siyang ano marami siya actually so para sa Pilipinas ulit ito na naman, is para dito sa bahay but ganito yung medyas nila Ayan, bumili pa ako ng medyas. O, oh, stretchable. Malit din pala to. Ayan, maliit siya. One, two. Money piece. Three. Four. Five. Six. So, anim sya. So, itatry ko to. Bukas ko ng iso ko. O, diba? Pang trabaho lang. So, ayun lang mga kabeshi. Ito lang po yung na-order natin for, ano, for this month and parang hindi na ako mag-order kasi wala naman na ata akong kailangan. So, thank you for watching mga Kabechi. Don't forget to like and share. Okay, see you at the next videos.